Dito na, down. Down, down, down. Go, go, go. Ang dalawa ng batuta. Handahan ng bunso. Huwag ka magmadali. Akala mo naman. Shhh! Para ka pupuntahan ha. Oo. Oh, oh. Shhh! Isa! No! Ngayon, pag nananahinit ni Bad. Diyan na. Alikan na. Alikan na. Nananahimik yan. Huwag mo na istorbohin. gina na. Diyo. Hindi na. Wakwak na. Wakwak lang ha. Wakwak. Tayo. pag ko pala tahimik dito. Wakwak na nga Huwag makulit. Kulit-kulit. Ni bunsong makulit. Muto bunso makulit ka? Makulit ka bunso? Water. Water. Nga. Iwan mo na muna kayo uli. Tapon mo na may basura nyo. Ha? Tapon mo na may basura nyo. Iwan kayo. Hay. Okay. Iwan 'yan. Iwan mo na, iwan mo na 'yan. Iwan mo na, iwan mo na 'yan.